Magandang araw sa ating lahat. Ang kwentong ibabahagi ko ngayon ay mula ito sa Biblia. Ito ay mula sa Marcos chapter 5 verse 21 to 43 na may pamagat, Anak ni Jairo at ang Babaeng Dinudugo. Napili ko ang kwentong ito dahil isa ito sa mga paborito kong kwento mula sa Biblia at nais ko itong ibahagi sa inyo. Ang Anak ni Jairo at ang Babaeng Dinudugo. Muling tumawid si Jesus sa kabilang ibayo ng lawa at nagkatipon sa paligid niya ang napakaraming tao habang siya'y nasa tabing dagat. Dumating ang isang tagapamahala ng sinagoga na ang pangalan ay Jairo. Pagkakita kay Jesus, siya ay nagpatira pa sa kanyang harapan at nakiusap ng buong taimtim. Ang anak kong babae ay nasa binggit ng kamatayan. Ipinakikiusap kong pumunta ka at ipatong ang iyong kamay sa kanya upang siya'y gumaling at mabuhay. Sumama si Jesus sa kanya. Sinundan siya ng napakaraming tao at nagsisiksikan sa paligid niya. May isang babae noon na 12 taon nang dinudugo. Pinagdaanan na niya ang matinding hirap sa pagpapagamot sa iba't ibang manggagamot. Naubos na niya ang lahat ng kanyang ari-arian, ngunit hindi pa rin siya gumaling, kundi lalo pang lumala ang kanyang kalagayan. Narinig niya ang sinasabi tungkol kay Jesus, kaya't nakipagsiksikan siya sa karamihan at lumapit sa likuran ni Jesus upang hawakan lumapit siya sa likuran ni Jesus upang mahawakan ang kanyang damit. Sapagkat sinabi niya sa kanyang sarili na mahipo ko lamang ang kanyang damit, gagaling na ako. Naramdaman agad tumigil ang kanyang pagdurugo at naramdaman niyang gumaling na siya. Naramdaman din ni Jesus na may kapangyarihang lumabas sa kanya kaya't humarap siya sa karamihan at nagtanong, Sino ang humipo sa aking damit?" Sumagot ang kanyang mga alagad, "Nakikita ninyong napapaligiran kayo ng napakaraming tao at sinisiksik pa nga kayo. Tapos ay itatanong ninyong sino ang humipo sa akin?" Ngunit patuloy na lumingon si Jesus upang hanapin kung sino ang humipo sa kanya. Lumapit ang babae. Nanginginig sa takot, alam niyang siya ang tinutukoy ni Jesus. Nagpatira pa siya sa harapan ni Jesus at sinabi ang buong katotohanan. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Umuwi kang payapa, magaling ka na sa iyong karamdaman."
Habang nagsasalita pa si Jesus, may dumating mula sa bahay ni Jairo at nagsabi, "Patay na po ang iyong anak. Bakit pa ninyo abalahin ang guro?" Ngunit hindi pinansin ni Jesus ang balita. Sa halip ay sinabi niya kay Jairo, "Huwag kang matakot, manalig ka lamang." Hindi pinasama ni Jesus ang sinuman maliban kina Pedro, Santiago at Juan na kapatid ni Santiago. Pagdating nila sa bahay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguluhan. Naroroon ang mga taong umiiyak at nagluluksa. Pagpasok niya ay sinabi niya, "Bakit kayo nagkakagulo at umiiyak? Hindi patay ang bata, natutulog lamang siya." Tinawanan lamang nila si Jesus. Pinalabas niya ang lahat ng tao maliban sa ama at ina ng bata at tatlong alagad na kasama niya. Pumasok sila sa kinaroroonan ng bata. Hinawakan ni Jesus ang kamay ng bata at sinabi, "Talitha koum," na ang ibig sabihin, "Dalagita, sinasabi ko sa iyo, bumangon ka." Agad na bumangon ang bata at lumakad. Namangha sila ng labis. Mahigpit silang pinagbilinan ni Jesus na huwag sabihin ito kaninuman at inutos niyang bigyan ng pagkain ang bata. Ang aral mula sa kwento na ito ay ang pananampalataya ay may kapangyarihang magdulot ng kagalingan at kababalaghan. Ipinakita ng babaeng dinudugo na sa simpleng paghipo lamang sa laylayan ng damit ni Jesus, gumaling siya dahil sa kanyang matibay na paniniwala. Si Jairo naman ay hindi nawala ng pag-asa kahit pa sinabi sa kanya na patay na ang kanyang anak. Nanalig siyang may magagawa pa si Jesus. Mula sa kanilang karanasan, natutunan natin na sa panahon ng pagsubok at kawalan ng solusyon, ang pananampalataya sa Diyos ang ating sandigan. Ang Diyos ay tumutugon sa mga taong buong pusong nagtitiwala sa Kanya. Yun lamang po at maraming salamat.